Naniniwala ka ba na unfair ang mundo? Alam niyo kasi ako, pinanganak, nagkaisip, lumaki, at tumatak bilang isang prinsipyo ko na bago mo makuha yung isang bagay, kailangan mo munang paghirapan. Siguro unfair kasi pinanganak akong mahirap. Tas pinanganak akong lalaki. Kasi nung lumalaki ako, karaniwang kinukuha para ampunin mga kapatid kong babae. May isang kapitbahay kami, ang sabi niya sa akin, sayang kung naging babae ka lang, siguro ikaw yung kukunin ko. So with that, alam kong unfair na agad yung mundo. So lumipas pa yung maraming taon ng aking pagkamulat dito sa mundo. Sinubukan kong uh, pagaanin yung buhay ko sa pamamaraan na alam ko. Marami rin akong pinasukan. At isa na nga dito yung pangangamuhan, pagiging tindero sa kung saan-saan para lang masurvive yung pang-araw-araw. Habang ang naglilinis ako dito, nagwawalis-walis, maraming tumatakbo sa isip ko na what if. Na what if pinanganak akong mayaman? Na what if ang tanging ko lang gagawin ay yung karal, yung hindi ko kailangan maghugas, hindi ko kailangan magwalis, hindi ko kailangan gawin yung ibang mga bagay para lang mabuhay. Bagkus, nandyan na, di ba? Kakain na lang ako, tatawagin na lang ako para makuha yung komportableng kailangan ko. Datapwat, kailangan kong gumising, tapikin ang sarili ko at sabihin na ito yung katotohanan ng buhay na meron ako. Na ang buhay ko ay hindi naging madali at hindi pa rin magiging magpapatuloy na hindi magiging madali. So sa patuloy kong pagwawalis, paglilinis, ay patuloy akong nagpasalamat sa Diyos na, Lord, salamat dahil kahit gaano man kahirap mabuhay dito sa mundo, na punong-puno ng pagsubok, ay nag-uulan ka pa rin ng pagpapala. Kaya thankful ako kung saan man ako na naroroon ngayon. Kung ano man yung mga ginagawa ko sa buhay, marahil yung prinsipyo ko na life is unfair, pero kung titingnan mo pa rin naman in, in different perspective, may makikita ka pa rin na katulad ko na nakita ko na nakadepende talaga sa kung papaano mo gagamitin yung pagkakataon na meron ka, yung talento na binigay sa'yo, yung lakas na meron ka, mga resources na meron ka. So thankful ako sa Diyos dahil meron ako ng mga ito na pwede kong magamit para mapagpatuloy itong buhay na to.
Katulad na lamang ng libre kong pagstay sa tahanan na to. Alam nyo ba, kung babalikan ko yung una kong linya kanina, na may nagsabi sa akin na sana naging babae ka na lang, is the same person na kumuha sa akin upang pagkatiwalaan ako, pangalagaan itong bahay niya. Siya rin yung isa sa mga tao na nagtitiwala sa akin na kaya ko at may mararating ako sa buhay. Yung pagiging houseboy ko dito or caretaker dito sa tahanan niya, hindi ko naman ramdam. Kasi yung iba kong mga ginagawa, alam kong rutinary ko na lang. Magwalis, maghugas, magmap, magdilig, mag-alaga ng bahay, magpanatilihing malinis ang kapaligiran. Para sa akin, common na lang yon na dapat ko talagang ginagawa. Kaya hindi ko naman halos nararamdaman na mag-isa lang pala ako, na wala akong kasama. Pero dahil may mga bagay akong ginagawa dito sa tahanan niya, hindi ko nararamdaman mag-isa ako. Mahirap makipagkumpetensya dito sa mundo na papasama ng pasama in a way na yung negativity masyado nang dumadami, tumataas. Kunting kibot mo lang, parang mapapaisip ka na bakit ganito, bakit ganyan. Kaya dapat lagi nating isipin na mapalad tayo. Na marami pa rin mga dapat ipagpasalamat sa Diyos kahit ganito yung buhay na meron tayo. Tama ka, nakakapagod. Yung support system mababa. Tama ka dun. Tunay na nakakapagod yun. Pero okay lang naman mapagod kasi alam mo na patas kang lumaban. Na wala kang nilalamang ibang tao para lang mauna, mausad, or umusad patungo dun sa finish line na gusto mo. Pero gayot-gayot pa man mga kamukha, yung buhay natin kahit ganito lang ay dapat uh, positive lang tayo mag-isip na darating din yung oras natin. Na may araw din tayo na magagawa din natin yung mga bagay na, na wala masyadong malaking kapalit. Katulad ngayon, puro tayo invest, puro tayo lagak ng panahon, lakas, atensyon para lang makuha yung isang bagay. Marahil, isa sa mga naging puhunan ko para makatakbo sa buhay na to ay yung pagiging socially approachable and humility. Una, yung pagpapakumbaba talaga na may mga bagay na hindi mo kayang gawin mag-isa at sadyang hindi pinagkaloob sa'yo ng universe upang masabi sa sarili mo na kailangan mo ng ibang tao at kailangan mong intindihin na sila yung may kakayanan upang tugunan yung mga pangangailangan mo na hindi mo pa kayang tugunan sa sarili mo. At pangalawa, yung pagiging socially approachable mo dapat.
Uh, marunong kang tumawag sa mga taong nasa paligid mo at ano yung kalagayan mo sa kalagayan nila. Sa paano mo sila tatanungin, sa kung paano mo sila lalapitan, at paano ka hihingi ng tulong. Alam nyo, ang tunay na matapang, marunong magsalita at magpakumbaba na hindi niya kaya yung isang laban. May mga laban na ang sukatan ng pagiging matapang ay hindi pakikipagdigmaan at bardagulan. Pero may mga tapang na ang sukatan ay yung pag-amin na hindi mo pa kaya labanan yung isang pagsubok na kinakaharap mo at kailangan mo yung tulong ng iba. I'm not saying na to take advantage against to others, but uh, be humble enough and to truly tell to those people na nasa paligid mo na kailangan mo ng tulong nila. And in return, to those who people who help you and to those who people will still helping you until now, ay yung respeto siguro, yung pwede mong maibalik man lang sa kanila. Simpleng pasasalamat, sapat na yun para sa mga taong tunay na tumutulong. May mga tao kasi, di ba, na tutulong sila out of their hearts. So that's genuinely helping other people. But there are people na talagang gagamitin din naman yung kahinaan mo. Dahil kailangan mo, no, pagsasamantalahan ka din. But you can assess which of those person ay yung tunay din naman na dapat mong huminga ng tulong at dapat mo pasalamatan. So natapos na akong magwalis at natapos na rin ako magdilig. Kaya napaisip ako na, ay teka, may kape pala ako. Nagtimpla ako ng kape. So baka malamig na kasi kanina pa ako <laughs> nagwawalis. At nakapagdilig na rin ako. Kaya hugas-hugas muna ng kamay, no? Banlaw-banlaw at atin itong mantakin, itong merienda na meron dito sa refrigerador. <laughs> May naiwan na mamon sa refrigerador. Ayan. At sabay higop dito sa kape na di ko ba alam kung baka malamig ito o hindi. Pero kamukha, ano't ano pa man yung mga pinagdadaanan mo ngayon, ay alam ko may awa ang Diyos na darating din yung tamang pagkakataon, tamang panahon, sa tamang ikaw, sa tamang nasa paligid mo, na magiging masaya ka at makakamit mo yung mga bagay na matagal mo nang pinagpipray sa Diyos. Siguro ang kailangan mo munang gawin ay unawain at tanggapin kung nasaan ka at palaguin kung ano yung mga bagay na meron ka, katulad ng panahon, talento, talino, kung wala ka pa ng mga bagay-bagay sa paligid mo. Yan muna siguro yung dapat mong tuunan ng pansin na katulad ko.
I knew to myself na ang dami pang kulang sa paligid ko. Mga sources, kulang-kulang pa. Pero I've learned that I need to value those things and see how can I use those things para mapalago yung sarili ko. Kaya salamat sa panonood, kamukha. I hope this random thoughts helps you in many ways. Salamat, kamukha. See you in the next vlog. Bye-bye!